Patikim pa nga lang daw ito sa kapangyarihan ni Luffy sa Sun God Nika. Ayaw raw talagang malagay ni Dragon sa kapahamakan ang buhay ni Luffy. At marami pa ang ibang impormasyon mga tol dito sa special Q and A ni Eiichiro Oda. So syempre bago natin simulan, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video to bilang suporta sa ating channel. So ang unang ang tanong kay Oda mga tol eh ang patungkol sa Gear five ni Luffy. Dahil sa bigla na nga lang daw nakagawa ng goggles, helmet at baseball bat si Luffy. At sabihin nga raw ni Oda kung paano ba gumagana yon. At eto nga mga tol yung sagot ni Oda, entrance pa nga lang daw yon sa fantasy ni Nika. So malalim nga yung sagot mga tol, pero basically eh parang sinasabing patikim pa nga lang yon sa magagawa ni Luffy sa Gear five. Literal na freedom nga ang kapangyarihan na yon, at tingin ko nga eh imagination nga talaga ni Luffy yung limit sa napakatinding kapangyarihan yon. Siguradong meron pa ngang hindi na-unlock si Luffy sa Devil Fruit niya, lalo na syempre yung kapangyarihan niya bilang Sun God. Kasunod nga mga tol, eh patungkol naman sa Mera Mera no Mi. Ang tanong eh nakain nga raw ni Sabo ang Devil Fruit na yon at talagang naipakita niya nga raw ang tunay na lakas nito. Kaya kung nag-training ba raw si Sabo para magamit ng maayos ang Devil Fruit na yon? Sagot nga ni Oda mga tol, eh talagang araw-araw naman daw nagte-training si Sabo, at nang bumalik nga raw ang memory ni Sabo, eh talagang marami nga raw siyang bagay na naalala. So alam naman natin na talagang kailangan nga ng training para mailabas ang full potential ng isang Devil Fruit, tulad na nga lang syempre ng Awakening. Pero pagdating nga kay Sabo, eh masasabi natin na nagkaroon nga siya ng inherited will mula kay Ace. At kung maaalala nyo nga sa Dressrosa, matapos makain ni Sabo ang Devil Fruit, eh nagamit niya nga agad yung Hiken, isa sa mga teknik ni Ace. Bukod dun, eh talagang hindi nga nagkukulang sa training si Sabo at sinabi pa nga ni Oda na araw-araw nga raw yon. Sunod, eh patungkol naman kay Dragon at Luffy mga tol, kung nangyari ba raw na nagsamang mamuhay ang dalawa. Sagot nga ni Oda mga tol ay hindi. Hindi nangyari at least sa kung ano yung natatandaan ni Luffy. So possible na nakasama nga lang ni Luffy si Dragon nung baby pa siya dahil sa hindi niya nga maaalala yon. Iba nga raw talaga si Dragon kumpara kay Kuma. Leader nga siya ng Revolutionary Army at pag na-reveal nga ang pagiging magulang nito, eh malalagay lamang sa peligro si Luffy. At naiisip nga raw ni Oda kung ano ba ang naramdaman ni Dragon nung napwersa siyang iwan ng pamilya niya. At kung ano rin daw yung iniisip ni Dragon nung makita niya si Luffy sa Loguetown. So talagang mahirap nga yung sitwasyon ni Luffy at Dragon mga tol, at maaaring sa pagtatapos pa nga ng kwento saka pa lamang mabibigyan ng moment ang mag-ama. Ito patungkol naman mga tol sa barko ng Blackbeard Pirates. Ang pangalan nga raw ng barko ng mga ito ay Saber of Xebec, kaya ang tanong eh meron ba raw itong ugnayan kay Rocks D. Xebec? Ang sagot nga dyan ni Oda mga tol, yung Xebec nga raw eh pangalan ng barko nila at maaaring coincidence nga raw ito o maaaring hindi. Basically eh parang ayaw pa ang sagutin ni Oda ang tanong na yan. Kaya tingin ko nga eh talagang mataas ang chance na may kaugnayan yung pangalan ng barko nila Blackbeard kay Rocks D. Xebec. Maaaring tribute nga talaga nila kay Rocks ang pangalan na Saber of Xebec. Eh ito naman mga tol patungkol sa isa sa pinakamatinding ataking Nakita natin sa kwento. Ang Kamusari nga raw o Divine Departure e ginamit ni Shanks para ma-one hit si Eustass Kid. Kaya yun ba raw e itinuro na Roger o kusa itong natutunan ni Shanks sa paggaya sa kanya? Sagot nga dyan ni Oda mga tol, e talagang naaalala nga raw yun ni Shanks dahil sa talagang hinahangaan niya si Roger. Hindi nga raw yun simpleng atake na kayang gayahin na lamang ng iba pang mga Roger Pirates. Kaya talagang napakatalentado nga raw ni Shanks. So una pa nga lang, eh yun na talagang naisip ko mga tol na hindi yun itinuro ni Roger, kundi kusa nga yung natutunan ni Shanks. Siguradong minaster nga ni Shanks ang Kamusari, kita naman natin yung nangyari kay Kid at siguradong tribute niya nga yun para kay Roger na maaaring tatay na nga yung turing niya. Sunod na tanong naman mga tol, eh patungkol sa Cross Guild. Sabihin nga raw ni Oda ang patungkol sa bounty system ng mga ito. So bali meron nga mga tol na nakapataw na crown star at pera sa bawat ulo ng isang marine officer. Ang isang star nga eh nagkakahalaga na one hundred million berry, habang ang isang crown naman eh equal sa sampung star. So basically eh one billion nga ang presyo ng isang crown. Ang company officer nga eh nagkakahalaga raw ng one hundred thousand berry. Ang commander naman daw pababa eh nagkakahalaga ng one million berry. Ang captain naman daw at ang commodore eh may pataw na isang star. Equal nga yun mga tol sa one hundred million berry. Ang rear admiral naman eh meron ngang pataw na tatlong star. Ibig sabihin eh three hundred million berry nga yung bounty nila. Ang vice admiral eh merong five star, equal nga yun sa five hundred million mga tol. Ang admiral eh merong tatlong crowns, kaya ang bounty nga nila eh three billion berry. Habang ang fleet admiral ang pinakamataas eh meron ngang limang crowns at tumataginting na five billion berry nga yun mga tol. So malapit na nga yun mga tol sa highest known bounty sa kwento kay Gold Roger, five point five million berry. Pagdating naman daw sa mga sikat na Marines eh meron daw special case. So ang tanong na nga lang dyan mga tol, eh saan kaya kukuha ng pera si Buggy para ibayad niya sa napakatataas na bounty na ito ng mga Marines? Kasunod naman mga tol, eh patungkol kay Kuzan sa pagsali niya sa Blackbeard Pirates. Siya nga raw ang pansampung Titanic Captain ng Blackbeard Pirates. Kaya ano ba raw ang ginagawang trabaho nito at meron ba raw siyang mga subordinates? Sagot nga ni Oda mga tol, oo, meron daw subordinates si Kuzan. Pero hindi nga raw siya yung tipo na talagang susundin na lamang lahat ng mga inutos sa kanya ni Blackbeard. Ang pagiging parte nga raw ng crew ni Kuzan eh hindi nangangahulugan na gagawa na siya ng kasamaan. Bagkus eh talagang gusto niya nga lang daw mabuhay ng malaya. Pero ayun, bilang miyembro nga raw ng Blackbeard Pirates eh talagang nag-cause na nga raw ng maraming casualties yang si Kuzan. Pero ayun, naniniwala pa nga rin talaga ako mga tol na talagang merong mission etong si Aokiji sa Blackbeard Pirates. Hindi pa nga ngayon pero siguradong malalaman rin natin kung ano ba talaga ang binabalak niya. Kasunod naman tanong eh patungkol kay Fujitora at Ryokugyu, ano nga raw yung sistema sa World Military Draft kung saan nakuha nga ang Dalawang admiral. Sagot nga ni Oda mga tol, yung mga bansa nga raw na affiliated sa world government eh merong sariling sundalo para protektahan sila. At ang Marines nga raw eh talagang pinapalakas ang hanay nila sa pag-draft sa mga sundalong yon. Ang nangyayaring draft nga raw na yon eh siya ring nag-trigger sa nangyaring eight Nation Revolution. Talagang pinahina nga raw nito ang national defense kaya nagtagumpay ang mga revolution. Kasunod naman mga tol eh ang nangyari sa Rocky Ford incident. Sabihin nga raw ni Oda ang patungkol sa insidenteng yon at kung bakit daw hinirang si Kobe bilang isang hero. At eto, ipinaliwanag nga ni Oda mga tol yung summary sa nangyari sa Rocky Ford incident. Matapos nga raw mabalitaan nila Trafalgar Law na merong importanteng poneglyph sa Pirate Island, eh hinijack nga raw nila ang napakalaking passenger ship na tinatawag na Rocky Ford. At mula nga raw dun, eh pinasok nila ang isla. So akala ko nga mga tol, eh Puerto o daongan sa Pirate Island yung Rocky Ford. Yun pala eh isa pala yung napakalaking passenger ship. Anyway, ang barko nga raw na yun eh may sakay na hari at importanteng nobleman mula sa ibang bansa. Ang kaso nga lang eh na-smuggle nga raw ang barko at nagkaroon ng deal sa Pirate Island. Kaya talagang nagkaroon nga raw ng matinding gulo. Nakipaglaban nga raw sila sa napakaraming mga pirata at matapos nga raw yun eh dumating nga rin daw na magkahiwalay si Kobe at si Blackbeard sa isla. At meron nga silang sari-sariling dahilan. Kaya dahil nga dyan eh nagkampi-kampi nga ang tatlo at ang naging resulta ng insidenteng yun eh naging hari ng Pirate Island si Blackbeard. Nakilala naman sila bilang isa sa mga seven warlords si Shichibukai, habang si Kobe naman eh tinawag na nga na hero. Kung maalala natin mga tol, ang boss nga na tinalo nila dyan eh walang iba kundi si Wang Zhi. Dati nga rin itong Rocks Pirates kaya talagang kinailangan ng tulong ni Blackbeard para matalo ito. Para sa huling tanong naman mga tol, eh patungkol kay Saint Garling. Sa nangyaring God Valley incident nga raw, eh talagang nakipaglaban ito sa mga pirata, kaya gaano ba raw talaga kalakas ang combat ability nito? Sagot nga ni Oda mga tol, eh talagang malakas nga raw si Saint Garling at meron nga raw rason sa lakas nito. So walang duda nga yun mga tol, siguradong napakalakas nga ni Saint Garling at isa na nga siya sa mga Gorosei ngayon. At tingin ko nga eh baka siya pa yung maging pinakamalakas sa limang mga elder. So bale ayun, ayan na nga mga tol yung special Q and A ni Eiichiro Oda. Syempre kung nagustuhan nyo nga ang video natin, huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panunod at mag-iingat kayo palagi. Bagang!